Ayan ang restaurant sa ilalim ng puno. Parang restaurant yata ni Diwata yan ah. Diwata, andito ka ba? Pwedeng pa-picture? <laughs> Sikat na sikat si Diwata. Kaya nga, saan kaya si Diwata hahanapin ko? Sana makapagpa-picture naman ako kay Diwata. Ay, ayos, ang dami pang pila guys. Mukhang nandyan si Diwata ah. Ano ba ang gagawin ko para makapagpa-picture kay Diwata? Hmm. Doon lang muna ako sa bagong kalaban ni Diwata. Mukhang si ano yata daw, Encantada. Encanta o Encanto. Doon yata ako, ayan, doon, doon ako. Ah, mas maganda doon, walang Diwata. Baka duwende mayroon. <laughs> Ayos ba? Ayos ba guys? Sige, tayo na. Kape na tayo at uh, naantok na ako dito sa kaka-vlog na to. Hello.